Hello, welcome back to my channel, I'm Wilbietv. Nagba-vlogs nga po ako ng iba't ibang uri na natural na halamang gamot. Nagtuturo din po ako ng tutorial tungkol sa iba't ibang uri na natural na halamang gamot. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, sinusunod pong ganyan. Huwag na rin pong kalimutan i-share sa friends and family kung mahilig po kayo dito sa ginagawa kong pagbabloggs, pagtitips ng iba't pagtitips tutorial ng iba't ibang uri na natural na halamang gamot. Bago ko po umpisahan ang pagtitips tutorial ko sa araw na ito, pinasasalamatan ko nga po yung all subscriber, all viewer. Thank you for new subscriber, new viewer. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Dahil po sa inyo ay nag-grow na yung channel ko. Sana po ipatuloy niyo suportahan sa bago po dito sa nanonood sa channel ko. Paki-subscribe kung bago lang po kayo at hindi pa kayo nakaka-subscribe, paki-likes po. Kung bago kayo sa channel ko na hindi pa kayo nakaka-likes, paki-share din na rin po sa friends and family para lalo pong mag-grow at marami po natin matulungan na mahirap natin mga kababayan. Uh, ang tips ko po ngayon, yung mga bawal kainin ng mga buntis para po ito sa mga old na nanay, uh, beginner na nanay, para hindi po kayo maagasan o maaborson yung baby ninyo. Mga bawal po ninyong kainin, bawal po ninyong inumin, bawal po ninyong gawin araw-araw saka yung mga habit ninyo para hindi kayo makunan o malaglag si baby o maagasan, lalong-lalo na po sa mga beginner na hindi pa po alam kung anong dapat gawin nila, na hindi nila na pwedeng kainin, inumin at dapat nilang gawin at habit nila sa araw-araw. Okay? Tips number one, bawal kainin ng nanay yung sobrang maalat. Ano ba ang mga pagkain natin na sobrang alat? Example, nagluto kayo ng ulam. Huwag kayong kumain ng sobrang alat na ulam kasi maiepektuhan yung bata sa loob ng tiyan ninyo kapag kumakain kayo ng sobrang alat. Uh, example din yung mga sitsirya. Kung mahilig kayo kumain ng sitsirya at favorite ninyo ang sitsirya, pagkakain ninyo, yun yung ginagawa niyo, panghimagas ng sitsirya maalat. Uh, kung nung ikaw ay hindi pa buntis, yun yung favorite mo yung mga sitsirya na maalat. Tigilan po na ninyo muna ang pagkain ng sitsirya maalat kapag kayo ay buntis. May epekto po yan sa baby o epekto sa anak ninyo kapag kumakain kayo palagi ng maalat na mga pagkain. Example, sitsirya, mga luto na maalat. Okay?
Tips number two, bawal na inumin ng nanay, bawal na bawal yung alak. Ano ba ang mga alak natin? Example, yung mga alak natin ay beer, red wine, white wine. Bawal na bawal po yan. Inumin ninyo pag kayo ay buntis. May epektuhan po yung baby ninyo kapag kumain kayo na, ah, sorry, sorry, uminom kayo ng alak, red wine, white wine. Ano pa mga uri ng alak? Bawal sa buntis. Yan po yung tips number two. Tips number three, bawal mong uh, inumin yung mga kape. Bawal na bawal kung nasubrahan ka, bawal na bawal yan. Inumin mo yung mga kape, lalo na yung mga matatapang yung timpla. Huwag na po kayo magkakape kung buntis kayo at nung kayo ay hindi pa buntis, adik na adik kayo sa kape or favorite ninyo yung kape, tigilan na po ninyo muna kasi naiepektuhan nga yung baby ninyo. Yan po yung tips number three. Tips number four, uh, bawal gawin ng nanay yung palagi kang napapagod. Bawal na bawal ay kayo sobrang pagod na pagod. Sa buntis, bawal na bawal yan na sobrang pagod sa buong maghapon. Kailangan kung buntis kayo, uh, yung gawa ninyo, kung naggagawa kayo ng uh, one hundred percent kung hindi pa kayo buntis, babaan ninyo mga fifty percent o twenty-five percent. Yun na yung trabaho mo, yan yung example. Yan. Yan yung tips number four. Tips number five, bawal na bawal mong gawin yung uh, magbuhat ka. Yan yung tips number five, bawal na bawal na magbuhat ka. Kahit anong uri ng binubuhat mo at sobrang bigat na pakiramdam mo naman yan, makaka-apekto sa baby mo, huwag mo nang gawin. Kasi yung baby mo, baka yan ay malaglag o mahulog, maagas kapag nagbuhat ka ng mabigat. Example, nasa grocery ka, buntis ka, may namimili, pinapahatid sa iyo, huwag kang maghatid. Kung may baby sa grocery, uh, sila lang ang magbuhat. Kung may alaga ka na baby at buntis ka, huwag mo nang pagbubuhatin yung baby mo sa bahay. Uh, ipabuhat mo lang sa tatay niya o kung may katulong ka, huwag mo nang buhatin ng buhatin yung baby or yung anak mo na panganay. Example, nasundan ka agad yung anak mo. Siyempre, mabigat yung anak mong panganay, di nasundan ka agad yung bunso, yung pagkabuntis mo. Uh, bawal na bawal nga yung magbuhat. Kahit anong uri ng mabigat, huwag na huwag kang magbubuhat palagi. Yan yung tips number five. Tips number six, bawal ga gawin ng buntis yung araw na araw na puyat ka. Kapag ikaw ay araw-araw na puyat, may epekto yan sa baby mo. Pwede yung pag inanak mo siya, uh, malnourished, pwede siyang may kapansanan o palaging may karamdaman kapag inanak mo. Yan po yung tips number five.
Tips number six, uh, bawal na bawal gawin ng buntis yung makikipag-away ka, magkakaroon ka ng sama ng loob sa family mo, sa asawa mo, or sa anak mo, kung may anak ka ng malaki. Huwag na huwag kang makikipag-away, huwag na huwag kang makikipagsigawan, huwag na huwag kang sasamaan loob kapag buntis ka. Masama po sa buntis yung palaging inaaway or may kaaway, masama ang loob. May epekto po yan sa bata. Pag yan ay, pag inanak mo na yan, pwede yan na magagalitin. Example yung anak mo o ganun, masungit. Yun yung example. Tips number seven, bawal gawin ng buntis yung uh, ang gagawin mo yung mga temperatura. Kung pupunta ka sa sobrang init, bawal na bawal ka rin magpainit at mabilad yung tiyan mo kasi may epekto nga yan sa baby. Pwedeng sumakit ang tiyan mo kapag buntis ka, magbilad ka sa araw o saan pa man na uri ng mainit. Example, nasa bundok ikaw, nagbuntis ka, nag-uuling. Bawal na bawal kapag ikaw ay nag-uuling or ibilad mo yung baby mo kapag ikaw ay buntis. Yan po yung tips number six. Bawal na bawal mo gawin. Tips number seven, bawal mong gawin kapag ikaw ay buntis, yung magpapalipas ka ng gutom. Bawal po yan sa bata, nalilipasan ka ng gutom. Dapat kung anong regular na pagkain mo, kumain ka ng tama. Kasi may epekto yan sa baby mo kapag inanak mo siya, pwede kang magkasakit, pwede yung bata sa loob magkaroon ng diferensya. Kaya po yung tips number seven, bawal na bawal kang gutumin. Tips number eight, bawal na bawal mong gawin yung lamasin mo yung baby mo. Kung nagagalit ka doon sa asawa mo, nagagalit ka doon sa tatay na nakabuntis sa'yo, huwag na huwag mong gagawin na yung anak mo ay uh, lamasin mo sa loob ng tiyan. Kapag namatayan, pwede kang mamatay. Kasi kapag namatay ang bata, yun ay niraraspa yung nanay. Diba? Napakasakit niyan kapag niraspa ka. Saka pwede kang magkakaso. Magkakaroon ka ng kasalanan sa uh, Maykapal, magkakaroon ka ng kasalanan sa batas. Kapag napatunayan na pinatay mo yung anak mo, nilamas ng nilamas mo, wag na wag mong gagawin yan. Kung yung anak mo nilamas mo, nilamas na nilamas mo, hindi naman siya namatay, paglabas niyan, yan ay special child. Pwede yan na tabingi ang mukha, pwede siyang bakang bibig, pwede yung tainga niya ay pisa, pwede yung daliri niya ay nakabaluktot o kambal yung daliri niya dahil sa paglalamas mo, nagkaroon ng damage yung baby sa loob ng tiyan mo.
Uh, tips number nine, bawal inumin ng buntis yung mga gaya ng alam nyo yun sa province, yung uh, sa albularyo. Kapag kayo ay pinaiinom ng albularyo o herbal at may sakit, example, may sakit ka, buntis ka, tapos pumunta ka sa albularyo, may resita sa iyo yung albularyo na mga halamang gamot na herbal, natural. Kung doon sa uh, resita ng albularyo sa iyo na herbal, may kasama dyan na tawag na makabuhay. Ano po ba ang makabuhay? Ang makabuhay ay yung baging. Yung baging na yan, ganito kalaki o malaki ng kaunti dito. Umaakyat sa bakod, umaakyat sa mga puno, umaakyat sa mga lugar na matataas. Makabuhay kapag yan ay uh, pinutol mo o tinaga mo yung bagin, tapos dinilaan mo siya, sobrang pait ng makabuhay. Yan, kinagamot din niya sa ibang parte kapag nasakit ang tiyan. Example, buntis ka, nasakit ang tiyan man, niresitahan ka ng albularyo ng makabuhay. Huwag mong iinumin kapag may makabuhay na resita sa'yo ng albularyo. Maaagasan ka o malalaglag yung baby mo pag may makabuhay na bagay niyan. Itanong lang niyo sa probinsya yung makabuhay na vine. Alam niya sa province. Yan yung tips number nine. Tips number ten, bawal mong inumin yung dita. Dita sa province din yan. Nireresita yan naman kapag may sakit ka. Doon din sa albularyo, nireresita ang dita. Ang dita ay puno ng kahoy. Tumataas siya ng five to ten feet yung dita. Tapos yung, yung balat niya ay kumakaliskis kapag ginanon mo ng kamay, kumakaliskis. Pag tinaga mo, ah, naglalabas siya ng katas na puti. Mapait din yan dita. Pero hindi ganun siya kapait sa sinabi ko na makabuhay. Yan, nakakaagas din po yan. Huwag niyo iinumin kapag may dita. Tatanungin niyo kung ano yung herbal na niresita sa inyo ng albularyo. Yung dita na kahoy, bawal inumin ng buntis. Lalo na yung mga beginner natin dyan na nagbubuntis. Yung mga bata pang nanay, huwag na huwag niyo inumin. Pwedeng malaglag yung baby ninyo or pwedeng maagas or abortion. Yan yung tips number ten. Tips number eleven, bawal mong inumin kapag ikaw ay buntis. Kung ito ay resita rin ng albularyo, may kasama siyang bulak. Yung bulak na balat ng bulak, may kasamang kugon. Kugon na yung ugat ng kugon, bulak, uh, katawan ng bulak. Kapag hindi sama-sama yung kugon, katawan ng bulak, nakakaagas po yan. Huwag na huwag ninyong iinumin yan kapag may resita ng albularyo na may kugon, may kahalong bulak na nilaga na naka-mix pa sa ibang halamang gamot na kung may iba kayong sakit na maintenance na iniinom ninyo yan. Huwag na wag po. Bawal inumin kapag may bulak, may kasama na kugo na ugat. Nakakaagas din po yan. Yan po yung tips number eleven. Mga bawal gawin ng nanay, mga bawal kainin, bawal inumin, uh, anong habit mo para hindi ka maagasan. Okay? Sana po ay nakatulong ako sa mga nanay na beginner, yung mga nanay po na bago, mga bata pa na magbabae na buntis, yung mga nanay na po na iba na hindi pa alam yung bawal pala sa kanila, lalo na po yung mga nasa bukid. Bawal na bawal po ninyo kainin, inumin, gawin. Mm, pahabol po, tips number twelve, sigarilyo. Bawal na bawal kang magsigarilyo. Kahit anong uri ng sigarilyo, bawal na bawal kang magsigarilyo kapag ikaw ay buntis. Maepektuhan yung baby ninyo niyan kapag nagsisigarilyo kayo. Kahit sa doktor, kung anong mga bawal na ginagawa mo, ay buntis ka, tapos naninigarilyo ka pa tuloy-tuloy, bawal yan sa buntis ang sigarilyo. Kahit yung doktor ang mag-check sa inyo, bawal yung sigarilyo. Okay? Yan yung tips number twelve. Sa mga bago po dito sa channel ko, paki-subscribe po sa hindi pa po nakasubscribe. Sa mga bago po na nakasubaybay, uh, paki-like po and paki-share na hindi po nakashare. Okay? Uh, napakainit po ng panahon natin. Uh, mag-ingat po kayo sa init ng panahon ngayon, summer. Okay. Thank you for watching. I'm Wilbietv. Bye-bye. Mabuhay po kayong lahat. Sana po nakatulong ako sa inyo sa pang-araw-araw ninyong pamumuhay.